Welcome back sa my YouTube channel mga ka-experience, no. Uh, isang katanungan ng isang ating uh, viewers, no. Uh, kung nasaan po daw yung uh, oil sending units, no, sa sending unit ng langis niya, no. Uh, yun yung mayroong takore sa dashboard mga ka-experience, no. So ito lang po siya mga ka-experience, no. Yan. Uh, tingnan natin yung dashboard niya mga ka-experience. Ayan mga ka-experience, oh. Yan yung oil sending unit po, no. Kapag lumitaw po yan, ibig sabihin hindi siya bumabomba ng langis, no. Ah, mababa na yung oil mo, no. Yan. Pag sumisinding ito, maandar yung makina mo. Yan mga ka-experience, no. So, tinatanong niya kung saan banda yung oil oil sending unit niya mga ka-experience, no. So ito po, nandito lang po siya. Ayan, tingnan po natin siya. Ayan po. Ayan po siya mga ka-experience. Ayan, nasa tabi lang po siya ng starter. Ito po yung starter. Ayan po. Ayan po yung starter. So ito lang po siya mga ka-experience. Yan yung sakit mismo na yan. Yan po yung oil sending unit niya mga ka-experience. Yan po. Yan po, yan po. Yan. Siya po yan. So yan. Uh, sana nakatulong po sa inyo mga ka-experience, no. Yun po yung sending, oil sending unit ng mga VIOS, no. Yan, yung mga V V T I mga ka-experience, no. Karamihan na uh, nakalagay lang po doon sa block po mga ka-experience, no. So yun, uh, maraming maraming salamat ulit sa inyo mga ka-experience, no. Yan, thank you, thank you po. Uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, share na rin po mga ka-experience, no. Yan, uh, huwag na rin kalimutan na pindutin yung bell para sa darating na video mga ka-experience, uh, ma-update ko po kayo, no. Yun, uh, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience. Thank you, thank you po.